What's up mga koys? Airport uli and it's time to take off. Destination, Singapore. Mabigat man ang bawat hakbang palayo, pero kailangan, kailangan natin magpaalam para sa kinabukasan. Huwag lang natin kalimutan magbaon ng tibay ng loob, haba ng pasensya para matapos natin ng maayos ang kontrata. Kaya chill lang and enjoy tungo sa pag-abot ng ating pangarap. Halos twenty minutes din kaming bumiyahe from Changi Airport to South Pier. Dito na kami sa pier. Ayan si partner, bumili na ng tinapay. <laughs> Pananghalian.
Gutom na.
Gutom na. Wala pa eh. Iniwan lang kami ng agent. Dapat sana hiniritan natin ng pangkain, no? Kala ko siya mag-a-assist eh. Hatid lang pala. Si, si ano to, Tatay, Tatay Sing. Kopya. Sponsor. Dahil sa walang proper instruction yung driver na sumundo sa amin sa airport, sinubukan namin magtanong-tanong sa mga windows ng boat service. At yun nga, sabi sa window fourteen, standby lang daw at tatawagin na lang daw nila kami to give us the number of the designated boat na maghahatid sa amin papunta sa barko. Finally, after two hours, ito, nakasampa na din kami ng bangka. Medyo malayo ata tayo na pag-angkorahin ng barko. forty-five minutes daw, no? Mahigit din twenty knots o di ba baba sa forty kilometers per hour ang takbo ng bangkang sinakyan namin na halos lumipad sa bilis kapag nakakasalubong ng malalaking alon. Kasabay pala namin sa bangka yung class surveyor na mag-i-inspeksyon sa barko at isang crew sa kabilang barko na binaba muna namin. Finally, kita na din namin yung barko na sasampahan namin kung saan kami magtatrabaho at titira sa loob ng isang kontrata. Sobrang alon! Ang lalaki ng alon. Okay, sampay, sampay. Sampay, sampay.
So, diligan. Heto, on board na kami. Ah, grabe yung experience ng alon. Hello mga koys, hindi ko na natapos yung video ko nung sumampa kami. Medyo naging busy na kasi sa isang oras lang na handover. Yung bangka kasi na gagamitin ng mga uuwi, yun din yung naghatid sa amin. So mabilisan lang. Ngayon, ito, samahan nyo ako sa panibagong adventure, sa panibagong challenges natin sa pagbabarko. Before, naalala nyo, nasa container vessel ako. Ngayon, ito, bulk carrier. So ayan guys, peace.